Ayan, guys, oh. Magbo-boodle fight daw, guys, oh. Sa madaling araw, ayan, oh. Ito lang, oh. Boodle fight. Oh, ayan, oh. Yan ang ulam. Ito yun, oh. Tuyo. Ayun. Oh, yung kanin, oh. Hilaw pa yung ibang kanin, oh. May sawsawan. Sili, sili.
May crispy pa siya, oh. <laughs> Oh, di ba?
Yes. Boodle fight daw. Oh, ang madaling araw na. Ayaw magsitulog. Salamat, oh. Ayan, oh.
Oh, may crispy-crispy pa siya, oh.
Boodle fight. Ayan. So, iniinom na isang kanin. White rice na makainin. May cake pa nga. Oh. May cake pa nga. Ayan.
Eh, meron pa mantika dito kay Jerry. Ano mantika?
Yung igos.
Yes. Ito na. Pag ano na yun, pag natin.
Ito ang ibang ulam, oh. Ayun, oh. Okay. Ito, tres uno. Ayan, itlog, oh. Tuna. Ito, oh. Ayan, oh. Ayan.
Very nice.
Ayos. Yung master, oh. Ano pa? Hinihintay. First boodle fight.
Morning glory.
Ayan, madaling araw pa. Diyos ko po, Rode. Ngayon lang nag-boodle fight. Madaling araw pa. Ayan.
Binili tayo para so. Medyo aray yun, ah.
Sus, ayan, oh. Kinalat na. Oh. Yung lamesa nilagyan ng plastic kasi walang dahon. Ayan. Ayan, oh, master, oh. Tignan mo naman. Ngayon lang ito nangyari. Oh, ayan, oh.
Nakapag-isip ng ginagawa.
Ayan, guys, oh. Yung luto.
Nakapag-isip ng
Ang boodle fight siya. Ito, nakakalat na, oh. Kulang pa, eh.
Nagdagdag pa ng hotdog. Iprito para idagdag dito sa adobo. Ano, diba? Prito na lang yun para pag inihalo dito, luto na rin, diba? Yan. Yan, mga master, oh. Okay. Yan, ibaba na yung itlog na iba, oh. Ibinaba na, sige. Ibinaba na yung itlog. Oh, yan.
Breakfast.
Okay.
Yung kanin natin, luto na, di pa?
Okay. Yan. Yan, mga master. Ano yan? Madaling araw. Anong oras na?
Suod mga kapatid.
Alas 4 na madaling araw. Magbubudol fight.
Alas 4.
Grabe naman yun.
Ay, ito medyo mataas na.
Alas 4 na madaling araw. Magbubudol fight. Patay tayo dito. Umaga na makakatulog ito. Okay. Yan o, nilagay na yung tuyo.
Ayan. Ito, pakbet.
Ito, pakbet. Ayan o.
Maya natin ipatong yung hotdog. Ganyan yung puti.
Yan ang pakbet, oh. Oh.
May bangus pa pala to. Ano natin dito? One.
Ganda ng table namin, no? Plastic yan. Nilagyan ko ng plastic.
Kala nyo, hindi kami social lang.
Okay, lagay.
Social, social lang.
Okay. Madaling araw. Ano nangyari?
Kung ano-ano lang naiisip mo si Torio.
Ah, okay.
<laughs> Yan talaga trip ko kanina, mag-food trip ako mag-isa. <laughs> Mag-boodle fight niya ako.
Tingnan ko, may naaamoy ako eh.
Okay. Nang alam ko naman, kala ko may nagiinom.
<laughs> Gutom kasi ako.
Guys, so, kulang pa yan, kulang pa ng kanin tsaka yung ano. Okay, yan ulit. Yan guys, so may cake pa yan, oh. Diba? Ito nyo, no? May soft drinks pa. Yan, oh. Ayos. Pwede na yan. Pwede na. Ayan. Okay.
Number one.
Okay.
Lang.
Oh, syempre. May binatang ito, boss.
Ha?
<laughs> Ilagay mo lang dyan.
Oh, isasali na. Dekorasyonan mo lang kahit makaunti.
Dekorasyon mo lang kunti. Yan.
Yan. Yan guys, oh.
Ano?
Boodle fight. Tatlo lang kami. Natulog yung isa. Natulog na yung isa.
Yan, yan, yan. Saan, saan? Ayan, ayan.
Guys, oh.
Ito tan.
Okay, so yan guys. So.
Diyan eh, san?
Okay.
San dyan eh? Yun eh. Toby pa eh. Ikaw yan eh.
Okay. Ito pala, may ilalagay pa pala. May ilalagay pa pala. Ano? Okay. Oh. <laughs> Tatlo lang pala kakain. Ba't ang dami? <laughs> Yun pa, oh. Sari-sari.
Patangamon, yung patangamon.
Ano, sige. Ano yan? Yan, mga master. <clears throat> Yung tatlong bugok. <laughs> Tatlong itlog. <laughs> Nagboodle fight, oh, di ba? Oh, yan. Okay. Wala na yung kanin, natakpan ng ulam. Napakadaming ulam. <laughs>
Mga kami pa asawa.
Okay.
Ipasok ko dito.
Okay. Boodle fight.
Paps,
Kakain na kami. Boodle fight. Yan na, boodle fight.
Paps, yun.
Kakain na kami. Ayan na.
Paps, yung limo, ipindot mo yung camera. Pindot mo yung camera.
Ah,
Double click, double click, double click.
Pipindot yan. Yan, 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 yan.
isa lang yan. Ah, okay na. Kain na na, guys.
Kain na.
Kakain na kami, oh. Kain, kain. Yan.
Mga idol, kain tayo!
Kain na. So. Kain na.
Ganda pala pagkaganto lang tayo. Walang inuman, ganito pala kami ngayon.
Mga ng sili, no?
Paano di tayo papayat? <laughs> Di na papayat.
Madaling araw.
Saan pinukulat kanto? Hmm? Pinukulat.
Sarap ng sili.
Anghang, no? One for you.
Mm.
Crispy, no? Damo.
Ang dami itlog, no? Ang dami itlog.
Ang dami nito.
Itlog.
Sarap ng sili.
Sarap nga.
Number 1. Wala, balita ito bukas.
Nakain ba yun? Ito na.
Ano? Kaya pa kanin?
Hindi na.
Kaya pa?
Live yan sir? O video lang?
Video.
Time's up eh. Time's up ko.
Time's up.
Malutong na malutong.
Kanin pa tayo?
Oo.
Kanin pa tayo? Lagyan natin konti.
Puro ulam yan. Sarap. Sarap.
Ang dalawan, sausawan.
Kasi nagdagdag pa ng kanin. Kulang pa.
Okay, tapusin nyo.
Normal na ulam sa kanya.
Cake pa.
May cake pa. Hindi makakain yun.
Ang okra. <laughs> Nihilik na ah.
Ano na.
Wala mo na.
Walang pataas-taas ang inaahon. Mataas-taas yung inaahon. Busog na.
Dahil sa mabangong pinapa-amoy mo kanina.
Boss, oh.
Boss.
Yan, oh, boss guys, oh, ito mo. Yung mga buto-buto na tira, tsaka yun, oh, reject ko. Yan. Okay.
Op, san?
Oh, tinanggal na. Oh, tinanggal na yung plastic. Kasi, busog na. Okay. Fish on. Thanks. Thank you for watching, guys. Jerry Boy TV.
Jerry Boy TV. Subscribe, like, and share. Ayan na.
Thank you, guys.
Bye-bye.
Bye.